So yan, good day mga boss. N MAX tayo ngayon, version two. So tinawag tayo kasi nagkaroon ng problema, ayaw gumana yung kanyang push start. So ito yung kanyang remote. So buksan natin yan mga boss. Okay. So yan. Okay yung panel. Pero ayaw gumana yung kanyang push start. So check natin sa busina. So merong busina, meron ding signal light. So yan, okay yan. High and low meron din. Ah, wala. Kasi dahil ayaw nga mag-start, dahil sa start yan mga boss, dyan magko-connect yan eh. So yan ang problema. So idling stop. Baka, so yan, ayaw pa rin. So hazard to, hazard. So yan. So kailangan natin buksan to mga boss para ma-access natin yung wire dyan sa ilalim ng side stand. Tapos ma-check natin kung saan banda yung putol. So kasi dalawang uh, bagay yan mga boss yung pinanggagalingan ng ganyang klase ng sakit ng N MAX. Uh, pwedeng error twelve mga boss dito sa bandang magneto. So pwedeng sira yung ating stator o yung kaya yung uh, C P K uh, ng ating magneto mga boss o ating stator. So pag error twelve mga boss, ang makikita natin is magbi-blink itong ating uh, tawag na ito, yung ating engine, check engine. So yan mga boss. Check natin dito sa ilalim mga boss. Nakita na natin yung ating hinahanap mga boss, yung pinaka problema niya. So eto mga boss. Ah, nasa na? So yan oh. So putol yung wiring. So yan, dito yan banda nakakabit sa ilalim mga boss. So yan, putol yung wiring. So confirm side stand mga boss. Okay. Ah, dito nakalas na natin tong fairings dito sa gilid. So yan, nakalas na natin to para ma-access natin yung wiring do sa ilalim mga boss. So ito na mga boss, yung wiring dyan sa ilalim. Ah, dinugtungan natin ng wire. So bali dalawa yan mga boss, accessories wire. So itim yan, accessories wire yan. Ito naman yung pinaka-switch niya sa side stand. So yan, dito makikita natin yung mga ngat-ngat din eh. So yan, di ko na napakita yung ngat-ngat. Pero hanggang dito yung ngat-ngat niyan yan oh. Yung parang putol na yan. So yan. So yan oh, ngat-ngat. Oh, wiring na natin yan mga boss para makabit na natin.
So ito na mga boss, okay na. So yan, wala nang mga nabalatan dyan. Ito na rin yung ating side stand switch. So ibalik na natin yan mga boss dito sa ilalim. So yan mga boss, okay na. Uh, last, kakabit na lang natin tong fairings dito. So dito nagbukas lang tayo mga boss para ma-check natin kung may mga putol pa bang wiring dyan sa loob. At ang ginawa lang natin mga boss, so dito lang tayo nag-access sa pinakailalim na ito para ma-check natin yung uh, wire na yan mga boss. So dito okay na. So nakabit na natin yan, yung ating side stand switch. So okay. Uh, okay na yan mga boss. So papakita natin sa inyo. Pakita muna natin bago i-fix natin mga boss na okay na yan. So yan. On natin. So start natin mga boss. So yun, okay na. Okay. So yan mga boss. So umiilaw yung kanyang torsion control mga boss. Pansin ninyo. Okay. So okay na. At uh, patay natin mga boss gamit yung side stand. So yun, okay. So gumagana na. Fix na lang natin yan mga boss.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.